Yun oh. Mga lods oh. Ayos oh. Ayan mga lods, bumili nga pala ako ng panglinis ng motor. Ayan, parang spray siya na binobomba. Panlinis ng motor itong ano. 2 liters lang yata laman ng tubig na to. Yun oh. Wow. Ito mga lods. Ay, basag. Ah, baka may basag yari. Yun oh, ganda, nakasil pa. Ay, wala siyang ano. Ay, dun sa loob. Wow, ang ganda. Ang spray gel. Ito siya mga lods oh. Ayan oh. Seal pa. Wala siyang basag. Tingnan natin. Buksan natin. Aha, saan ito? Galing natin. Pwedeng selyado talaga. Sirain na natin. Mga lods, yan. Sirain na natin naman eh. Yun oh. Yan. Yun oh, wala pang sira. Yun, thank you. Buti na lang. Ito, bubuksan lang daw ito yan. Tapos, meron siyang, ito yung sa ano. Ito sa sabon yata ito. Ito, sabon. Ayos ah. Testingin natin kung tayong tubig. Ayan siya mga lods, oh. Testingin natin. Lalagyan natin ng tubig kung gumagana ba. Para sa laki din ng ano, picture. Testingin natin. Para sa natin. Laki ah. Tsaka makapal siya oh. Makapal. Kalahati lang daw ito. Pupunuin. Buti na ako nabasag. Hindi na ko kasi nabasag ito. Ano ba? Ito na, testing natin. Excited na ako. Ito saan ito? Okay na. 1, 2, 3. Matigas ba? Ano? Ano? Yun. Yun, yun. Up. Yun. Ano sa Ito na mga lods, testing natin. Ito na. Uy, no. Ilagyan natin ito. Saka natin bombahin. Kapag matigas na, yan, medyo matigas na. Ayan, matigas na. Saka natin barilin. Ayun, oh. Malakas, oh.
Panlinis ng motor, oo. Yan lang, wala na. Isa pa. Ang lakas din, oh. Ito pala. Yun, oh. Yan. Ito. Testingin na natin. Try natin. Ito na. Yun, oh. Mga lods, oh. Ayos, oh. <laughs> Bula na, oh. Ito. Gulong. Ito. Ito, napakadumi nito. Yun, oh. Yun, oh. Ayos, eh, no? Yan, para sa akin, okay na to.